Unang magpapakilig sa 2009 ang Love Me Again nina Piolo Pascual at Angel Locsin.
Tapos na tayo! Ayoko na!
Ano pahalaga ng buhay ko kung wala ka na?
Sa January 15 na ang red carpet premiere ng kanilang first movie team up.
What are you doing?
Sundan, sir. Para dito muna yung ulan.
Balik big screen naman sa 2009 ang hit na tambalan nina John Lloyd Cruz at Sarah Geronimo sa You Changed My Life. Ito ang part 2 ng kanilang blockbuster film na A Very Special Love.
Gaano ka close?
Hindi rin dapat palampasin ang natatanging pagsasama ng Star for All Seasons Vilma Santos at kanyang anak na si Luis. Gaganap ditong bading si Luis na lover ni John Lloyd Cruz. Sa Hollywood, kung naghari sa takilya sa 2008 ang mga superhero films gaya ng Batman at Iron Man, novel at comic adaptation pa rin ang mamamayani sa 2009.
Really declined.
Nasa big screen na ang best-selling novel na Confessions of a Shopaholic. Bibigyang buhay ni Isla Fisher ang shopaholic na karakter ni Rebecca Bluewood.
New moon, new moon.
Do not open that closet!
March, lalabas ang sikat na 1980s comic book na Watchmen. Balik naman sa big screen ang X-Men superhero na si Wolverine sa X-Men Origins sa Mayo. Tampok ang sexiest man alive na si Hugh Jackman.
For our revenge.
Inaasahang tatabo naman muli sa takilya ang Da Vinci prequel na Angels and Demons kung saan iimbestigahan ng bidang si Tom Hanks ang lihim ng Vatican.
Wow!